Mag-i-start na si Habi ng paglalatag ng lambat. O, diba? Maglalatag na siya ng lambat ever. Ayan. Pero bago po ang lahat mga kalablab, uh, inaanyayahan ko kayo muna to subscribe our channel. And then don't forget to watch our premiere at saka i-watch din ninyo yung ibang mga video na may mga ginagawa kaming paglalambat. Ayan. So again, dito lang po kay Aling Photothay matatagpuan ninyo ang mga ganitong uh, pahina ng mundo. <laughs> Yan. Ang pinakamahirap na task sa isang mangingisda is yung pag-prepare ng lambat. <laughs> O, diba? Ganon. At saka yung mga pagtatali-tali ever. Tsaka yung pagbubuhat ng mga to, grabe, ang bigat. O, diba? Talagang as in, nakaka, uh, ano din minsan, yan, nakakaawa din minsan ng mga mangingisda. O mga langga. Ayan, pero bilang isang Pilipino, dahil na kaugalian na natin yan, at tiyagaan na lamang, at saka syempre, uh, kinakareer na lang ang ganitong hanap buhay bilang isang mangingisda. O diba? Actually mga langga, ang nagpapayaman sa Pilipinas is yung mga maliliit na mamamayan katulad ng mga mangingisda. Oo, diba? Pero para sa akin, sila yung mga malalaki na naitutulong, na may naitutulong dahil sila yung mga nagko-contribute ng mga produksyon. Oo, produksyon ng karagatan. Produksyon na napapakinabangan na maraming mamamayan. O, diba? So, dapat saluduhan, saluduhan natin sila at gawin natin mga bayani itong mga mangingisda. Oo. Kahit hindi na ninyo isama yung abi ko. <laughs> Ayan. So, pero talaga, saludo ako sa mga mangingisda dahil sila yung mga nagsusumikap para matustusan at matugunan yung pangangailangan ng mga mamamayan na walang maulam. Oo. Sila yung unang hinahanap na nating mga nangangailangan ng ulam. O diba? May ganon. Kaya dapat kapag nakakakita tayo ng mangingisda, wag natin sila pandidirihan, wag natin sila katakutan, wag natin sila uh, ikahiya. Bagkus ang gawin natin is tulungan pa natin sila na mas umangat pa ang kanilang hanap buhay. Oo. Kung mayroon tayong maitutulong katulad ng lambat, ayan, pag makakakita tayo sa kanila sa daan na kararating lang galing sa fishing, galing sa dagat, aba, kung mayroon ka naman extra dyan, ibili mo ng tinapay, <laughs> o diba? Batuhin mo siya ng tinapay ever, or pakapihin mo man lang. So ganon, kasi kawawa naman po ang mga mangingisdang Pilipino na silang nagsusumikap upang mabigyan ng ulam ang ating mga mamamayan.
Tayo na nakikinabang sa mga ulam at mga produksyon ng dagat na kinukuha nitong mga mangingisda. Ayan. So dapat hindi natin sila maliitin, huwag natin sila pabayaan. Dapat ang society ang siyang unang susuporta sa pangangailangan natin ng ating mga mangingisda. O, diba? Ayan si Kuya, bumalik siya. So, yung mga mangingisda, mga langga, sila yung mga tao na para sa akin bayani. O, di ba? Mga bayani, mga tunay na bayani na humaharap, sinasalubong yung malalaking alon na yan, um, hinaharap yung kalaliman ng Pacific Ocean. Oh my God, sila yung nags, yung ano, ah, yung paa nila, yung kalahati ng kanilang katawan is na ila, nasa ilalim na ng hukay. Bakit? Dahil hindi natin alam na may biglang unos na darating sa kanila. Sana wag naman, no. Sana proteksyonan lang sila lagi ni Lord. Dahil sila yung mga nagbibigay ng pagkain. Dapat mga kalablab, lagi natin silang ipagmalaki itong mga mangingisda na to, di ba? Dahil sila ang nagbibigay ng malaking ambag sa lipunan. Dapat ang ating lipunan, ang mga leader ng pamahalaan ay pukusan itong mga mangingisda na mabigyan sila ng proteksyon. O, di ba? Kasi sila yung malaki ang ambag sa ating lipunan, sa ating mga mamamayan. Tumutulong sila na maiangat ang ah, produksyon galing sa ah, dagat, o di ba? Mga lamang dagat ang kanilang mga kinukuha na kung saan ay siyempre nahihirapan sila. Sana mas lalong paigtingin ng ating mga leader yung pagbibigay ng proteksyon para sa kanila at bigyan sila ng mas higit pang ah, hanap buhay. Oo. Tulad ng pagbibigay sa kanila ng ah, extra na pangangailangan dahil ah, maminsan ang panahon masama, so hindi sila makalaot at syempre ah, bigyan din sila ng mga sapat na ah, ah, gamit para doon sa pangingisda. Oo, katulad ng lambat na maayos o bingwit, mga kung ano-ano, basta yung mga ginagamit nila sa pangingisda, yun dapat ang ibigay ng pamahalaan sa kanila. Actually kasi, mayroon mga programa na gano'n dito sa Pilipinas. Ngayon ang nangyayari, ah, lalo na sa part ng Samar, no? Oo, part ng Samar, as I've experienced that, mayroon kasi mga leader na pinipili lamang yung bibigyan ng mga ng mga proyekto na yon. Oo, pinipili lamang nila yung nabibigyan. Hindi talaga as in na kinukuha Yung iba, dapat pantay-pantay sila, no? Ayan, minsan nagtatampuhan na ang mga mangingisda. Ayan, dahil dyan. Kasi minsan talaga, ah, mayroong, ah, tinatawag na favoritism. <laughs> Oo, ang mga leader. Oo, sa pagbibigay ng proteksyon, production, ah, equipment para dito sa mga mangingisda. So dapat hindi ganun, no? Dapat pantay-pantay na ibigay ang mga pro- proyekto na yan. Pantay-pantay na isama ang mga maliliit at malalaki mang mangingisda. Oo. At sana, ah, ipagbawal na rin yung, ah, dynamite fishing, illegal, ah, fishing, ah, at syempre yung mga, um, paggrupo-grupo, no? Meron kasi mga grupo-grupo, meron na uh, humahawak ng mga kumpanya na sila yung mga may malalaking mga ano, kawawa yung mga maliliit. Sana gawing, ah, magkaroon ng kapan-, ah, ng, ng pagkakapantay-pantay ang mga mangingisda minsan. So ayan. So sana ay kung may sino man ang mga leader na makakapanood ng video na to, ah, ako na ang nananawagan para sa boses ng mga mangingisda. O di ba? Sana minsan pakinggan ang boses na ito. Oo, na magkaroon ng, ah, sapat na proyekto para sa mga mangingisda. Ah, dahil, ah, kung tutuusin, sila naman yung mga bayani, totoong mga bayani na nagsasakripisyo araw-araw, ah, ibinibigay nila ang kalahati ng kanilang buhay para lamang, ah, sa kanilang pamilya at maiha, ma-, mabigyan ng sapat din na, ah, pagkain ang mga mamamayang Pilipino. So ayun lang mga love love. Sana ma-share ninyo ang mga video na to. Ayan. At saka siyempre panoorin ninyo ang mga video ko dahil, ah, may time na mas matindi pa dyan ang ating mga boses na ibibigay para sa mga mangingisda. At hindi lang sa mga mimis, mga, mga mangingisda, mga langga. Darating tayo sa, ah, ang ganda ng mga ibon, o diba? Darating tayo sa punto na aakyat din tayo sa bundok at, ah, papasyalan natin ang mga, ah, ang mga lupain, o di ba? Ayan, yung mga syempre mga mamamayan na, uh, nag-aani ng mga ano, palay, gumagawa ng kopras. Ayan. Papasukin natin sila. Siyempre hindi pa ngayon. Ah, dito muna tayo sa karagatan, maging sirena muna tayo. Sir, ito po ang inyong sirena na nagbubusis para sa mga mangingisda. Ayan.